24/7 po nating minamatyagan si Guo Hua Ping nang sa gayon ay masigurado natin hindi po siya makakalabas.
Okey. Hmm. Hmm.
Tandaan, ang atin hong ikinaso sa kanya ay non-bailable.
Okey.
Kapag kami pinanigan ng mga panel of prosecutors at na-file ang information sa korte, ang kasunod na pong ilalabas noon ay warrant of arrest.
Bantay sarado at hindi umano makalalabas ng bansa si suspended Mayor Alice Guo. Ito ay matapos kinumpirma ng NBI o National Bureau of Investigation na si Bamban Tarlac Mayor at ang Chinese na si Guo Hua Ping ay isang tao matapos mag-match ang fingerprints ng dalawa. Ayon sa NBI, maaari nang gamiting ebidensya sa korte ang kanilang findings laban sa alkalde. Nagpalabas na rin ng lookout bulletin order para kay Alice Guo at iba pa matapos itong masampahan ng iba't ibang reklamo dahil sa umano'y koneksyon nito sa iligal na Pogo. Matatanda ang missing o hindi sumipot sa nakaraang Senate inquiry si Mayor Alice Guo.
24/7 po nating minamatyagan si Guo Hua Ping nang sa gayon ay masigurado natin hindi po siya makakalabas.
Okey. Hmm. Hmm.
Tandaan, ang atin hong ikinaso sa kanya ay non-bailable.
Okey.
Kapag kami pinanigan ng mga panel of prosecutors at na-file ang information sa korte, ang kasunod na pong ilalabas noon ay warrant of arrest. So, yun po.
Okey, we're waiting for that.
Yung tanong pala sa sagot ko, kung saan siya mapupunta pag nawalan siya ng state, naging stateless siya. Meron palang sagot dun sa tanong ko, sa kulungan.
Hmm. Uh-huh.
Ayun. Okay, so sinasabi po ninyo, sir, of course, identity theft, mabigat na kaso yan. Pero meron din po, kamusta na po yung plano ninyong pagsasampa ng kaso, yung tungkol naman doon sa kaugnayan nitong si Guo Hua Ping doon sa Porac?
Sa POGO, oo, sa POGO.
Kasi di ba hindi lumalabas na hindi lang pala Bamban, pati pala Porac, konektado.
Mhm.
Yes, ma'am.
Mm.
Sa totoo lang, araw, eh, ang DOJ po natin, sa aming palagay ay meron na po silang sapat para mag-file po ng karagdagang asunto dun muna sa mga unang mga na-identified nating kidnapper at torturer.
Mm.
So, we will defer. We will defer that decision to DOJ. Hindi po pa ako magdidesisyon yan.
Mm.
But then again, I'm fair pa na po nila yan.
Naputol, okey.
Now, with regards to Mayor Guo Hua Ping at saka yung doon sa Porac, bro, hindi pa agad-agad yan maisasampa kasi we have to make sure na airtight ang ating mga ebidensyang nakuha at hindi basta-basta maitapon ng panel of prosecutors ng DOJ. Noon pa man, eh, pero yun nga, until such time that I'm able to receive an official copy ng dactyloscopy, ayun,
Mm, mm.
'Yon.
fingerprint examination, dactyloscopy, na results niyang NBI, eh, But nevertheless, I have always been <laughs> confident doon sa aming investigasyon that Guo Hua Ping and Alice Leal Guo are one and the same. Na itong si Guo Hua Ping ay nagkasala sa pagnanakaw ng identidad ng iba pang tao. So I guess, pag nakuha natin yung official report ng NBI, madadagdagan po ng kaso ito si Guo Hua Ping.
So paano po ito makakaapekto doon sa ginagawa po ninyong investigation, sir?
Well, una, doon naman sa kasong isinampa na namin sa DOJ na qualified trafficking in person, eh, hindi na ho kami magpapalit noon kasi ang nilagay ho namin doon, di ho ba, Alice Leal Guo, also known as Guo Hua Ping. So, hindi na kami magpapalit ng pangalan doon sa complaint sheet. Wala kami dadagdag, wala kami ibabawas. As to anong implication nito, una, mas lalo mapapalakas nito yung aming ebidensya na talagang this person is very deceitful, fraudulent, di ba? So ilang mga elemento ng iba pang mga krimen yan. So mas napalakas niya ang kaso namin dahil dito sa ebidensya na nakuha natin ngayon sa NBI, assuming na tama yung mga news report.
Kanina po na-mention niyo na pwedeng madagdagan ng kaso. Ano pa pong mga kasong pwedeng idagdag? What's next po? Naasahan po natin.
Eh syempre ma'am, kung totoo nga yan na si Guo Hua Ping at saka si Alice Leal Guo, the Bamban Mayor, ay isang personahe lamang, eh, she can be charged for identity theft. Malaki-laking problema din ho yun. So, di ho ba? So, tandaan natin na siya ay naka-alerto na po. So, mahirapan po siyang lumabas ng Pilipinas ngayon. At saka wala akong tatanggap sa kanyang bayan ngayon. Tandaan natin, ang China, wala po silang dual citizenship. Maigting na sinabi sa atin ng mga counterparts natin sa China na dahil sa pag-give up niya ng kanyang quote-unquote Chinese citizenship eh, at pagkuha niya ng Philippine citizenship at Philippine passport, she has lost that right as a Chinese citizen. So, isang posibilidad, itong si Guo Hua Ping ay magiging stateless. Wala po siyang bayang mapupuntahan. So, paano natin i-deport kung walang tatanggap sa kanya?
Kaninang umaga po ay nagsampa tayo ng kasong qualified trafficking in relation to Republic Act 9208 for violation of Section 4A, Section 6C and 6L ng Republic Act 9208 nga po. That's the Anti-Human Trafficking Law. Medyo marami-rami ho tayong kinasuhan, 14 po sila lahat. Ang mga kinasuhan po natin bukod kay Alice Leal Guo, also known as Guo Hua Ping, ay yung kanyang mga business partners na kinasuhan doon sa Singapore na sina Sang Rui Jin at saka si Bao Yong Lin.
Kinasuhan rin po natin yung mga incorporators at saka officers ng Baofu Land, ng Hongsheng Development, maging yung Sun Yuan. Ang mga ito ay sina Rachel Joan Malonzo, Carion, Wang Jiang. Si Wang Jiang, by the way, fugitive po ito. Ito po yung big boss ng Sun Yuan na nakatakas. Business partner po ito ni Mayor Alice Guo. Kinasuhan din po natin si Thelma Barogo Larana na siyang tumatayong presidente ng Sun Yuan. Rowena Evangelista, Rita Iturralde, Merly Joy Manalo Castro, Yu Sheng Chan, Dennis Cunanan, Jemeline Cruz na siyang presidente din po ng Sun Yuan, si Roderick Pujante at saka si Juan Miguel Alpas. This is just the first of a series of complaints that we will be filing against Mayor Guo and her co-conspirators.
Teka sir, sabi niyo po kanina, also known as Guo Hua Ping. So kino-confirm niyo na yung nilabas ni Senator Gatchalian?
Yes, we would like to believe that Alice Leal Guo is one and the same as Guo Hua Ping, no?
Oo.
So, patutunayan po namin sa korte yan na iisang tao lamang po itong dalawang pangalan na ito.
So meron pa po ba tayong aasahan na iba pang cases? Kailan niyo po planong ihabol yung mga kasunod pa pong kaso?
Well, nasa case build-up na po kami. May mga draft na rin po kami ng mga complaint affidavits. God willing, we will be able to complete all the documentary evidence by next week para makasuhan din po namin sila Mayor Guo at saka yung kanyang mga conspirators, yung kanyang mga business partners and all, no?
Sir, yeah, that was the logical follow-up question kung may iba pang mga kaso. Pero ano po itong forfeiture case din na pinag-aaralan po ng gobyerno? Ano ibig sabihin po nito?
Okay. So ganito po yan. Now, we have filed these cases against Mayor Guo. Attending to these cases would be criminal forfeitures of all of their properties, as well as assets, real or cash, no? Likewise, we're also calling on the AMLC, Anti-Money Laundering Council, na magsagawa rin po ng kaso ng civil forfeiture, no? Dalawang magkaibang kaso ito. Dito sa criminal forfeiture, ang ating pong the burden of proof is on the government, no? Sa amin na nag-aakusa. On the other hand, doon po sa civil forfeiture, the burden of proof transfers to the respondent. Kinakailangan niyang patunayan na yung kanyang mga ari-arian, real estate, and other assets, money and the like, ay hindi galing sa illicit proceeds. So, this is the full force of the law that we're going to throw against the mayor, against her, and against, as well as against her co-conspirators.